Hello guys! Welcome to my channel, Ate Cel Kuwait. Hey, kahit may sakit talaga, go go pa rin. Kuentong O F W tayo guys. Kung paano ang journey ko sa pag-a-apply papunta dito. Yun na nga guys, nag-a-apply ako. Nakapag-decide ako mag-apply ng trabaho dahil sa kahirapan doon. Alam mo naman doon, alam naman nating lahat yung mga O F W kung anong hirap. Makapagtrabaho nga tayo doon sa Pilipinas, pero ganun guys, maliit ang sahod. Ngayon, nag-apply ako bilang domestic helper. Pero ang in, ang country ko dapat na mapuntahan ay Malaysia. Yung Malaysia kasi guys, malapit lang sa atin. Yung time na yung first timer ako guys. Kaya, kinrab ko yung Malaysia. Pinili ko yung Malaysia guys kasi malapit lang. Sabi ko pag hindi ko magustuhan, <laughs> pwede akong tumakas. Backdoor lang kasi siya ng Zamboanga, di ba guys? Kaya inisip ko ang lapit-lapit lang sa Pilipinas. Kaya, nung dumating ako ng Manila, short na tayo guys, shortcut. Dumating ako ng Manila guys. Pagdating ko doon, ang sabi ng may-ari ng ano, Lisita, yung visa mo, yung kontrata mo for Kuwait. Pero hindi pa dumating guys, sa sinabi lang niya sa akin. Sabi ko, paano naging Kuwait? Na ang in-applyan at pinirmahan ko doon sa branch ninyo sa Cagayan ay Malaysia, babysitter. Paano ako naging Kuwait, D H sa Kuwait? Ang, hindi naman ako nag-apply. Tapos sabi niya, ganito, ganyan, yung mga papeles nyo, ini-scattered namin, yung mga applic, applic, ano, yung mga form application ninyo, ini-scatter daw nila doon sa mga country na mayroon silang mga agency. Sabi ko, sana hindi ganon. Sabi niya, hindi kasi ganyan yan. Kung sino yung naunang country na magpapadala ng visa, eh doon kayo. Sabi ko, ba't ganon? Ayoko, hindi ako pumirma. Umabot ang mahigit isang buwan guys, galit na galit yung may-ari. Sabi niya, itatapon kita sa pintuan. Sabi niya gano'n, ang dami niya, ang yabang ko daw, ganyan, ganyan. Sabi ko, hindi ako mayabang. Kung ano yung in-applyan ko, dapat yun ang binigay niyo sa akin. Bakit kayo inikayat niyo akong ganito, Malaysia, Malaysia. Tapos pagdating ko dito, ilagay niyo ako sa Kuwait. Kasi yung image ng Kuwait dati guys, year two thousand four, parang masama yung maraming nadideport, maraming yun ang naririnig ko guys, kaya takot ako. Sabi ko, kung alam ko lang na ilagay ako sa Kuwait pagdating dito sa Manila, dapat Dubai na lang yung ano ko, in-applyan ko. Kasi yung Dubai, medyo open country pa nung time na yun eh. Open sila guys eh, hindi masyadong mahigpit. Ganon. Eh, no choice ako guys eh. Nang umalis ako, ang sama ng history ko eh. Nang naghahanap ako ng pamasahe, yung, yung nangutang ako sa pamilya, sa mga karelatives ko, wala man lang ni, wala talagang ni isa na nagbigay sa akin kahit, kahit piso man lang na sabi pambili mo ng candy sa barko, wala. Ang maalala ko lang guys, yung may isang auntie ako, wala na siya karon, I miss her in, in heaven, alam niya kung sino siya. Binigay niya yung bag niya. Maalala ko yun guys, binigay niya yung bag niya.
Sabi niya sa akin, wala akong perang maitulong sa'yo. Ito lang yung bag mo. Bag ko. Lagyan mo ng damit mo para may lalagyan ka ng damit mo. Sabi ko sa kanya guys na kung uuwi ako ng Pilipinas, huwag kang mag-alala. Itong bag mo, punuin ko ng, punong-punuin ko talaga. Pero nakauwi man ako ng Pilipinas guys, hindi na kami nag-abutan kasi nawala na siya. Pero nakabawi naman ako guys kasi ako naman ginastusan ko din siya. Tumulong din ako sa mga gastusin niya sa pagpapalibing lahat. Tumulong ako. Hindi man sa akin na tumulong ako. Yun guys. Kaya may masama akong, may, umalis ako doon sa amin na dala ko yung sama ng loob sa mga kapamilya, sa mga ano. Kasi alam ko mayroon sila eh, kahit isa man lang supot ng ano, supot ng, ng candy, wala. Kahit maalala ko, nilutuan ako ng mama ko ng itlog ta- para may baunin ako sa barko. Kasi ang dala-dala kong pera guys ay five hundred pesos lang talaga papuntang Maynila. Kaya sobrang ano ko talaga na yung umandar yung barko na sinasakyan ko, sabi ko sa sarili ko na hindi ako uuwing talunan. Kaya nung dumating ako ng Maynila, umatras man ako doon sa sa unang pagkakataon doon sa sinabing Kuwait, pero napag-isip-isip ko rin na tanggapin, bahala na si Lord. Kasi kung babalik ako doon, tatawanan nila ako. Kasi hindi na nga nila ako, nagkautang-utang na nga ako yung pamasahe, yung mga ano, tapos babalik ako doon as in empty talaga guys. Kaya tumuloy ako. Sabi ko bahala na si Lord. Yun guys, yun muna. To be continued tayo sa susunod na ano, na history ng buhay ko bilang O F W guys. Don't forget to subscribe my channel, Ate Cel Kuwait. Pa-like and share na rin guys. Babuts, maasalama.